Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski TV, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Aileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Sana wag niyong i-skip ang ads mga idol, paki-share at paki-likes, kahit na pang birthday na lang sa akin mga idols, coming March 7. Simulan na po natin ang ating kwento. Sina Gutor at Carlo, napatitig ang dalawa doon sa mga batang paslit. Hindi makapaniwala ang mga ito dahil sa lakas ng kanilang naramdaman galing sa mga iyon, kakaibang lakas na nag-uumapaw. Agad na wika nitong si Gutor. Mukhang ang grupo ng mga paslit na ito ang makakasama natin sa ating misyon na protektahan ang bayan na ito, Carlo, Tio Riba. Napatitig na din sina Carlo at Riba doon sa kinaroroonan nila ni Manong Puknat at pati ang dalawang ito hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Kaya agad nawika din itong si Riba. Naramdaman ko din ang kanilang mga tangan, Gutor. Ngunit hindi siguro kabilang ang mga iyan sa ating mga makakasama sa gagawin natin ang misyon. Masyadong maliliit pa ang mga iyan. Kaya para makasigurado, nagtatanong na ang mga ito doon sa mga namumuno sa mga engkantong sundalong nandoon. At ayon nga sa mga ito, ang mga paslit na iyon ang kanilang makakasama sa kanilang misyon. Napakamot na lamang sa kanyang ulo itong si Riba. Pagkatapos agad na silang pinulong ng mga namamahala doon sa mga sundalo. Ipinakilala din ang dalawang grupong nandoon sa bawat isa. At totoo nga ang hinala nitong si Gutor na makakasama nga nila ang mga paslit na iyon. Agad nang pinagplanuhan ng mga ito ang kanilang mga gagawin kung paano makapasok doon sa lugar ng Gara at kung saan sila dadaan. Hindi naman ganon kalakihan ang lugar ng Gara. Ngunit isa itong lugar na malimit na dinadayo ng mga tagalabas. Ibig sabihin, dinadayo ito ng mga nilalang na galing sa labas ng bayan ng Sakuna. Dahil bukod sa mapayapa ang lugar, napakaganda pa ang mga tanawin. Ilang sandali lamang matapos ang kanilang pagpupulong, nasa labas na ng gusali ang dalawang grupo. Sinabi na din itong si Riba doon sa mga namamahala sa mga bantay doon na may mga kasamahan pa sila na maaring tumulong din sa kanila. Kaya nagpasya ang mga ito na maghihintay muna ng ilang mga minuto. Inaasahan kasi nitong si Riba na tutulong din ang grupo nila ni Botchok. Batid niyang susunod ang mga ito sa kanila. Ngunit walang kaalam-alam ang grupo nila ni Riba na sa pagdating doon nila ni Kukoy at Binjo sa kinaroroonan nila ni Botchok, nasundan pala sila ng apat na membro ng grupong Krusipiho. Agad na inaabisuhan ng mga ito ang iba pang grupo ng mga engkantong bugoy at mga serpente tungkol sa kinaroroonan ng mga bata. Gusto ng mga membro ng Krusipiho na makita muna kung gaano kagaling lumaban ang mga batang ito. Nais muna nilang pag-aralan ang bawat kilos ng grupo nila ni Butchok. At magagawa lamang nila iyon kapag ang mga mananakop na mga nilalang ang unang magsagawa ng mga pag-atake doon sa mga bata. Gusto din ng mga ito na makita nila ang mga kahinaan ng mga bata. Kaya sa mga sandaling iyon, sinabi na nila ni Kukoy at Binjo ang tungkol sa bilin sa kanila ni Riba. Kaya nagulat din ang batang si Butchok nang mapag-alaman nilang nalalagay pala sa peligro ang bayan na kinaroroonan nila. Na doon pala sa kabilang bahagi ng bayan na ito, kasalukuyan ng sinasakop ito ng mga mananakop na mga engkanto. Agad na wikang sagot naman nitong si Butchok doon sa dalawa na sina Kukoy at Binjo. Kung nakapagdesisyon na sina Kuya Riba, Carlo at Gutor na tumulong sa problema sa bayan na ito, ano pa ba ang ating ginagawa dito sa lugar? Ipagpaliban na lamang muna natin ang ating gagawin na pag-akyat doon sa bukirin ng Suna. Kailangan din natin na tumulong dahil sa tingin ko, kapag nagkakaroon ng digmaan sa mundong ito, hindi din madali para sa atin ang paglabas sa mundong ito. Baliwala lamang din ang ating mga gagawin ng mga pagdarasal doon sa bukirin ng Suna. Kaya mas nakakabuting tumulong na din tayo sa nagaganap na digmaan. Sinang-ayunan naman ng lahat ang sinasabing iyon nitong si Butchok. Kaya makalipas ang ilang mga minuto, agaran ng humanda ang mga ito. Binitbit agad ng mga ito ang kanilang mga kagamitan at ang kanilang mga armas. At makalipas pa ang ilang mga sandali, naglalakad na ang kanilang grupo papunta doon sa sinasabing lugar nila ni Kukoy at Binjo.
Ayon sa dalawa, makakita din sila ng mga sundalong mga engkanto at ang mga ito na ang magdadala sa kanila doon sa kinaroroonan nila ngayon ni Riba. Ngunit kinakailangan nilang makakuha ng masasakyan para mas mapabilis ang kanilang pagpunta doon sa lugar na iyon. Madalang ang mga dumadaan doon ng mga sasakyan. Ang mga sasakyan kasi sa bayan na iyon parang mga kalesa na hinihila ng dalawang mga malalaking mga kambing na singlaki na yata ng baka. Makalipas ang ilang mga sandali, may tatlong mga sasakyan silang nakikita doon sa unahan at agad na tinawag nila iyon. Agad na sinabi nila ang lugar kung saan maaring makikita nila agad ang mga sundalong bantay ng mga engkanto. Wika naman ng isa doon sa may dala ng kalesa na kailangan nilang umiba ng daan dahil nangyayari na nga ang kaguluhan doon sa kabilang bahagi ng bayan. Nais nilang umiwas sa mga mababangis na mga engkantong bugoy at mga serpente. Hindi na kasi ligtas ang magpagalagala sa bayan dahil hinala ng mga ito na maaring may mga lihim na din na nakakapasok sa bayan na iyon na mga mananakop maliban doon sa bayan ng Gara. Wala namang pakialam sila si Butchok kung saan dadaan ang mga ito. Basta ang mahalaga, makarating agad ang mga ito doon sa kanilang pakay. Magkakasama sina Butchok, Nonoy, Toto at Arid doon sa unang sasakyan. Samantalang magkakasama naman sina Lorena, Kimba at Manong Ramon doon sa ikalawang sasakyan. Samantalang sina Binjo naman, Kukoy at Bangis naman doon sa pangatlo. Mabilis nang binaybay nila ang papunta doon sa gilid ng mga kakahuyan. Ayon kasi doon sa mga nagmamaniho ng mga kalisang iyon, iyon ang mas madaling daraanan papunta doon sa kanilang sinasabing lugar. Ngunit napapansin ng mga bata na masyadong madalang na ang mga kabahayan na nandoon. Sa kanilang dinadaanan kasi, bukod sa maraming mga batuhan, napapalibutan din ito ng mga malalagong puno ng kahoy na labis na ikinabahala ng grupo nila ni Butchok. Naisip kasi ngayon nitong si Butchok ang tungkol doon sa kanyang mga naramdaman na mga malalakas na mga presensya. Kaya agad na wika nitong si Butchok doon sa kanyang matalik na kaibigan na si Nonoy. Buddy, mukhang hindi ito maganda. Masyadong napakatahimik ang buong paligid. Wala na tayong mga nakikitang kabahayan. Subukan mong amuyin ang buong paligid.
Agad naman na ginawa iyon ng batang aswang na si Nonoy. Kinutuban na din kasi ang bata. Ngunit bago pa magawa at matapos nitong si Nonoy ang mga bagay na iyon, biglang tumigil na lamang ang nagmamaniho sa sinasakyan nila ni Botyok. Ayon sa mga ito, may mga naamoy silang mga kakaibang mga bagay o mga nilalang doon sa unahan. Kaya tumigil ang mga ito para makasigurado. Ayon pa sa mga ito, titingnan muna nila ang unahang bahagi ng kanilang kinaroroonan. Agaran na itong bumaba at pagkatapos nagpunta doon sa mga batuhan para tingnan ang unahan na daan. Sumama na din ang dalawa pang mga nagmamaniho doon sa kanilang mga sinasakyan na labis na ipinagtataka ng grupo nila ni Botyok. Ilang sandali pa, hindi na bumalik ang tatlo, kaya bumaba itong si Botyok at lumapit doon sa kanilang mga kasama. Inaabisuhan ni Botyok ang mga ito na kailangan nilang humanda. Wika din ito kay Kimba. Kimba, maghanap ka na ng magandang pwesto. Mukhang may mga hindi kaya ayang mangyayari sa atin dito sa lugar na ito. Nagtataka din ang iba pa nilang mga kasamahan, lalong-lalo na itong si Manong Ramon, at wika ng matanda doon sa batang si Botyok. Botyok, tulad mo, masama din ang aking hinala sa lugar na ito at tungkol doon sa tatlong nagmamaniho ng ating mga sinasakyan. Mukhang sinadya tayong dalhin ng mga engkantong iyon dito sa lugar. Mas nakakabuting tayo na ang magmamaniho sa kanilang mga sasakyan. Tiyak kung hindi na babalik ang tatlong iyon. Wala silang kalam-alam kung paano manduhan ang mga hayop na iyon. Ngunit kailangan nilang makalabas agad sa lugar na ito. Ngunit hindi pa sila nakausad, agad na silang nakakarinig ng mga matitinis na boses galing doon sa kalublooban ng mga kakahuyan. Mga tawa na pumain lang sa kawalan na nakakarindi sa kanilang mga tinga. At pamilyar ni Botyok ang mga tawang iyon. Agad na wika ng bata, mga serpente. Kaya agad na tumakbo ang batang si Botyok para abisuhan ang lahat ng kanyang mga kasamahan na lumapit ang mga ito doon sa kanilang sinasakyan. Alam ni Botyok kung gaano kabangis ang mga nilalang na ito. Mabilis naman na kumilos ang dalawa pang mga sasakyan at lumapit ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Medyo may kadiliman ang lugar na iyon, dala na din sa malalaking mga puno ng kahoy na nasa paligid.
Sa kanilang paligid nakapalibot din sa kanila ang malalaking mga batuhan na napakagandang pwesto para sila ay tambangan. Sinabi na din ni Butchok ang mga kahinaan ng mga nilalang na ito. Nakakalaban nila ang mga ito doon sa kakahuyan. Kaya kahit papano, alam nila ni Manong Ramon kung gaano kabangis ang mga ito at kung paano gumalaw ang mga serpente. Sina Kimba at Arida, nakahanda na ang dalawang magkakapatid. Bitbit na ng mga ito ang kanilang mga armas. Bitbit na nitong si Kimba ang kanyang rifle at sinipat-sipat agad ang buong kapaligiran. Nakayuko ang mga ito doon sa harapang bahagi ng tatlong mga kalisa na nakahilira. Kasama naman nila doon sina Kukoy at itong si Binjo na may bitbit na mga matatalas na mga itak. Samantalang sina Toto naman, kasama itong si Manong Ramon at ang batang si Bangis nasa likuran ng mga kalisa at may dalang mga matatalas na bagay din ang tatlo. Samantalang sina Butchok naman at Nonoy, nakapatong ang dalawang magkakaibigan doon sa bubong ng gitnang kalisa at minatyagan ang bawat galawan ng paligid. Napakatahimik ng mga ito na walang nagsasalita. Ayaw ng mga ito na gumawa ng anumang ingay. Mariin lamang na nagmanman ang kanilang grupo doon sa kapaligiran. Ang batang babaylan naman na si Lorena, nasa loob ito ng sasakyan na kinaroroonan nila ni Butchok at Toto. Gumagawa na ang batang babaylan ng mga usal. Hawak na nito ngayon ang kanyang librita at nagsisimulang mag-usal na ang bata. Susubukan niya ngayon na gamitin ang kanyang mga karunungan at kaalaman sa mga baging. Sa tingin kasi ng batang babaylan, kakailanganin nila ngayon ang kanyang mga kaalaman sa kalikasan. Ilang sandali pa ang mga lumipas, muling narinig nila ang mga matitinis na boses ng mga serpente na sa tingin ng mga ito, malapit na ang mga iyon sa kanilang kinaroroonan. Nang makarinig na ang mga ito ng mga kaluskos galing doon sa mga batuhan at nakakarinig ang mga ito ng mga panaghoy na parang galing sa ilalim ng lupa. Agad ng wika nitong si Butchok. Andyan na sila. Humanda na kayo. Mukhang kasabwat nga ng mga nilalang na ito ang mga nagmamando sa mga kalisang sinasakyan natin. Kung gusto nila ng labanan, ibibigay natin ang mga ito sa kanila. Mas mabuti na nga kung ganon, mababawasan natin agad ang bilang ng mga nilalang na mga mananakop.
Ilang minuto pa ang lumipas, nakakakita na ang mga ito ng mga engkanto doon sa mga batuhan. Gumagapang at inaamoy-amoy ang buong paligid. Kakaibang mga engkanto ang mga iyon na parang mga lamang lupa. Pagkatapos nakikita na din nila ang mga engkantong bugoy na nakapatong na doon sa batuhan. Paisa-isang lumabas ang mga ito na may dalang mga palakol na gawa sa kahoy ang hawakan at batong lagit naman ang matalas na bahagi. Parami ng parami ang bilang ng mga ito hanggang sa napuno na ang buong paligid ng batuhan. Ngunit ang inaalala nitong si Butchok, ang pagpapakita ng mga serpente na sa mga pagkakataon na iyon naglambiti na doon sa mga sanga ng puno ng kahoy at papunta sa kanila. May dalang mga matatalas na bagay ang mga ito. Kaya agad nang inaabisuhan nitong si Butchok, sina Kimba at Arid na umatake na ang mga ito. Papunta na kasi sa kanila ang mga serpente at napakabilis ng pag-usad ng mga ito na sa tingin nila ni Butchok anumang sandali lamang agad nang makakalapit ang mga ito sa kanila. Kaya agad nang binira na nila ni Kimba at Arid ang lahat ng mga makikitang nilalang, samantalang ang mga engkantong nandoon sa mga batuhan, agad na naglundagan na din ang mga ito pagkatapos nagtatakbuhan papunta sa kanilang kinaroroonan. Ang mga serpente naman, agad na ibinabato ng mga ito ang kanilang dalang mga matatalas na mga armas papunta doon sa kinaroroonan nila ni Kimba at Arid. Sa ilang mga sandali kasi, kahit sa bilis ng kanilang mga kilos, nagagawa pa rin ng magkakapatid na mga sniper na mapapatamaan ang dalawa nilang kasama. Tulad ng sinabi ni Butchok, kina Kimba at Arid, sa ulo at liig ang kahinaan ng mga nilalang na ito. Kaya iyon ang pinuntirya ng magkakapatid. Sa mga pagkakataon na iyon, mabilis na kumilos na din itong si Nonoy. Agad nang dinaluhong ng batang aswang ang mga lumilipad na mga matatalas na mga bagay na tulad ng mga palakol, punyal at mga itak papunta doon sa kinaroroonan nila ni Kimba. Sinalo ang lahat ng mga iyon nitong si Nonoy. At itong si Butchok naman, gamit ngayon ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab, agad na umigpaw na din ang bata para salubungin ang mga serpente. Napapasigaw pa nga sina Binjo at Kukoy nang makalapit na ang mga nilalang. Napakabilis kasi ng mga ito na umabot na sa puntong napapatras na ang dalawa.
Nang matiyak naman nitong si Lorena na nakakalapit na ang mga kalaban nila, agad nang iniusal na ng batang babaylan ang mga orasyon para sa mga baging. Kaya makalipas ang ilang sandali lamang, agad nang nabibiyak ang lupang kinaroroonan ng mga ito at pagkatapos naglabasan ang mga baging galing doon sa mga nabiyak na lupa. At agad nang inabot ng mga baging ang mga serpenteng napakabangis na umaatake sa kanila. Agad na napapatalon paatras ang mga ito dahil na rin sa gulat. Pati pa nga ang mga engkantong bugoy nang makita nila ang mga baging, hindi makapaniwala ang mga ito na ang mga batang inaatake nila ngayon may mga kakayahan palang gamitin ang mga baging. Isa doon sa mga serpente ang naabot ng mga baging nitong si Lorena at agad na inihambalos ito doon sa mga batuhan. Kahit pa na matitibay ang katawan ng mga serpente, sa makailang ulit na pinaghampas ang katawan nito doon sa batuhan gamit ang mga baging, agaran na itong binawian ng buhay. Pagkakataon na din iyon nila ni Kimba at Arid na mapapatamaan ang mga nakakalapit ng mga nilalang sa kanila. Kaya sunod-sunod nang bumagsak ang mga serpente at mga engkanto nang matamaan ng mga pagbira ng magkakapatid gamit ang rifle at pana. Samantalang sina Butchok naman at Nunoy ang umatake at sumalubong doon sa napakaraming bilang ng mga nilalang. Kailangan nilang maharangan ang lahat ng mga ito hanggat maaari para hindi makakalapit doon sa kinaroroonan ng kanilang mga kasamahan, lalong-lalo na doon sa batang babaylan na si Lorena. Malaki kasi ang tulong ng mga baging para mapatigil sa pagiging agresibo ang mga kalaban nilang mga nilalang at magagawa din nila ni Arid at Kimba na mapapatamaan ang lahat ng mga ito ng malaya. Ngunit gayon pa man, mayroong tatlong mga serpente pa rin ang nakakalusot doon sa dalawang mga bata. Agad na lumundag ang mga ito doon sa bubong ng mga kalisa at hinahanap agad ng mga ito ang maaaring may gawa sa pagpapalabas ng mga baging. Nang makita nila iyon ni Manong Ramon, agad na utos nito sa kanyang mga kasama. Bangis, kailangan na protektahan natin ang Ate Lorena mo. Kailangan natin na mapatay ang mga nilalang na iyon. Nakita na ni Manong Ramon kung paano lumaban ang paslit na si Bangis sa kabila ng kaliitan nito. Kakaiba ang tanga na bangis ng bata na tulad ng kanyang pangalan.
Pagkatapos pa lamang ng sinasabing iyon nitong si Manong Ramon, biglang tumakbo ng batang paslit at tumalon doon sa bubong ng mga kalisa. Kaya agad na din na tumakbo itong si Manong Ramon para sundan ang bata. Samantalang itong si Toto, agad itong tumakbo papunta doon sa gilid ng mga kalisa. Agaran itong gumawa ng mga malalakas na mga usal na pangkitil para doon sa mga engkantong bugoy. Alam ng bata na hindi niya kayang tablan ng mga usal ang mga serpente, kaya ang kanyang punteriya ngayon ay ang mga engkantong mga bugoy. Doon naman sa itaas ng kalisa, agad nang dinaluhong ng batang si Bangis ang isa doon sa tatlong mga serpente. Walang takot na kinubawan agad ito ng batang si Bangis. Napasunod na din agad itong si Manong Ramon. Kahit na alam niyang malakas ang batang ito, tatlong mga serpente pa rin ang mga iyon at nakita na ng matanda kung gaano kabangis ang mga nilalang ng mga serpente at kung gaano kalakas ang mga ito. Ngunit nagulat pa rin ang matanda nang magawa nitong si Bangis na makubawan sa likuran ang isang serpente at pagkatapos dinala na ito ng bata doon sa lupa. At doon sa lupa, sa may gilid ng mga kalisa, agad nang nagkasubukan na ang mga ito ng lakas. Nang makakuha naman at makapulot ng bato, itong si Bangis, walang pagdadalawang isip na ipinukpok iyon ng bata nang makailang beses doon sa ulo ng nilalang. Hindi din nagpatinag at nagpadaig sa lakas ang bata, kaya hindi nagawa ng serpente na mahuli itong si Bangis. Basag ang bungo ng isa nang tigilan ito ng bata sa pagpukpok gamit ang bato. Habang itong si Manong Ramon, balak sana nitong tulungan ang batang si Bangis doon sa baba. Ngunit agad itong napapaatras dahil hinarap na siya ng dalawang mga serpente na sa mga pagkakataon na iyon umaangil pa sa galit. Ngunit sa mga oras din na iyon, napalingon itong si Kimba at nakita ang mga kaganapan na iyon. Kaya walang pagdadalawang isip na pinuntirya agad ni Kimba ang ulo ng isang serpente. Sumabog pa nga ang ulo nito nang tamaan ng baril nitong si Kimba. Agad naman na kumilos itong si Manong Ramon, dinaluhong na niya ang isa at pinagsasaksak sa buong katawan. Ngunit ang puntirya ng matanda, magilitan ito sa may liig dahil alam nila na iyon ang kahinaan ng mga nilalang na ito.